Kaya kayo nandito dahil gusto niyo malinawan lamang kanino ba dapat mapupunta yung fuel subsidy. Ilang beses nakatanggap ang kooperatiba ninyo ng tatlong beses?
Tatlong beses po.
Mali po yung ginawa ng kooperatiba. Yung fuel subsidy po ay para sa mga driver at konduktor.
Kaya lang, ang issue po nila, ginagawa raw po, ang savings daw nila yon.
Hindi po pwede yun. Kawawa naman po sila. Sila po ang naghihirap araw-araw. Wala pong kooperatiba, wala pong operator ng jeep kung walang driver at konduktor.
Ma'am Joanne, malinaw na po sa lahat na yung fuel subsidy ay para sa amin, hindi yung panggastos sa Christmas party o pang savings.
Hindi po madali ang aming trabaho sa daan. Hindi po namin alam kung anong nang mangyayari sa amin. So sana po ang pakikiusap ko lang po sa inyo is maibigay niyo po yung nararapat na para sa amin po.
Kami po ay dumulog upang matulungan po kami masolusyonan ang problema sa aming pamunuan dahil sa hindi nila pagbigay sa amin ng mga benefits tulad ng SSS contribution. At pangalawa po, ang fuel subsidy mula first tranche, second tranche hanggang third tranche, wala po silang binigay para sa jeepney driver at mga operator. Kaya daw po hindi nila kami mabayaran dahil nilagay nilang pang budget sa Christmas party at nilagay daw po nila sa co-op savings nila. Hindi ko po alam kung saan po nakalaan yung savings ng kooperatiba. Ang gusto lang po sana namin mangyari, maibigay nila yung tamang kontribusyon namin at ang kanilang share sa kumpanya at makuha namin ang fuel subsidy.
Ito ho ngayon, mga drivers, conductor. Ano yung kooperatiba ninyo? Ang pangalan ng kooperatiba ninyo?
Marikina Jeepney Operators Transport Service Cooperative.
Marikina Jeepney Operators Transport. Para maintindihan ng mga tao, ano, kaya kayo nandito dahil gusto niyo malinawan lamang kanino ba dapat mapupunta yung sinasabing fuel subsidy na ipinagkaloob ng gobyerno sa tuwing tumataas yung sinasabing presyo ng gasolina. Ilang beses nakatanggap ang kooperatiba ninyo ng tatlong beses?
Tatlong beses po.
Ayun. Nakikinig ngayon sa atin yung Secretary ng Department of Transportation.
Opo.
O makakausap natin ngayon, Carl, si Secretary ng Department of Transportation, Secretary Vince Dizon. Magandang umaga po sa iyo, Secretary Vince Dizon, sir.
Sir Ben, magandang umaga po. Magandang umaga po, Carl. Tsaka magandang umaga din po sa mga kasamahan nating mga driver at konduktor na taga Marikina.
Siguro, Secretary, narinig mo naman, ang simple gusto lang malaman, tatlong beses na raw ata na ibahagi ng ating pamahalaan itong fuel subsidy sa kanilang kooperatiba.
Opo.
Kaya lang, ang issue po nila, ginagawa raw po, ang savings daw nila yon at umaalma ngayon ng mga driver, paano naman daw sila? Sir, baka pwede natin maliwanagan, sir, pag Luzon, Visayas at Mindanao, ano ba talaga ang fuel subsidy? Sino ba dapat makinabang nito pagdating sa ito'y quote-unquote ayuda na binibigay ng gobyerno pag tuwing tumataas ang presyo ng gasolina?
Opo, para sa mga kasamahan nating driver at konduktor sa Marikina, mali po yung ginawa ng kooperatiba. Yung fuel subsidy po ay para sa mga driver at konduktor. Siyempre po, yung kooperatiba, meron din namang cost yan, meron din silang dapat makuha. Pero hindi po pwede na walang nakuha ang mga driver at konduktor. Ano po yan, no?
I-report ko na rin po ngayon yan sa LTFRB at dito sa mga tao natin sa DOTR. At kailangan ko lang pong makuha yung detalye ng pangalan ng kooperatiba kasi papaimbestigahan po natin yan. Pero mali po yung ginawa ng opisyalis ng kooperatiba dyan na hindi man lang nabigyan ang mga driver at konduktor ng fuel subsidy.
Sir, paano po yun sa paghahabol namin ng fuel subsidy? Wala na rin po kaming biyahe.
O nga ho eh. Kaya ako mali ho talaga yan. Kasi bawat fuel subsidy po, eh dapat nagbibenepisyo din po ang mga driver at konduktor. No? Hindi lang yung operator o hindi lang yung kooperatiba o korporasyon. No? Kailangan ipinapamahagi yan sa inyo. No? Meron kayong share dyan. Kaya hindi po pwede yan. No? So, action na natin kagad, Sir Ben, na, Sir Carl. No?
Yes.
Pero ano, we will not allow this. No? Mali yung ginawa ng kooperatibang yan.
Pero hindi naman siguro tama, Secretary Vince, na sasabihin ng kooperatiba.
Siyempre,
Na-interview ko to, akala ko magkakaayos sila at medyo marap sa aming tanggapan on our social media page, you know?
savings daw.
Ang sinabi nila, eh savings daw yun.
Hindi po pwede yun. Kawawa naman po sila. Sila po ang naghihirap araw-araw.
Tama po kayo.
Wala pong kooperatiba, wala pong operator ng jeep kung walang driver at konduktor. Sa inyong pagtulong.
Pero Secretary Vince, gusto ko lang linawin natin Luzon, Visayas at Mindanao kasi nung pinost namin sa aming Facebook page, yung aming interview sa kanila sa online pa lang, Luzon, Visayas at Mindanao, maraming nakarelate at maraming nagko-complain din na hindi na siguro nagko-complain yung mga driver na parang sinusolo ng mga kooperatiba yung subsidy.
Eh, kailangan po natin isa-isahin yun.
Siguro kayo na po magbigay po ng ano ngayon, ng parang advisory na nationwide through our programs na magsalita na po kayo para ganun, kukunin na po namin yan, ang inyong statement.
Opo. Opo, salamat Sir Ben. No? So sa lahat ng mga nakikinig, no, ng mga kooperatiba, mga korporasyon, mga operator, no, yung mga fuel subsidy po, eh dapat binabahagi din yan sa mga driver at conductor natin. So kung meron pong mga reklamo na hindi nakakatanggap yung ating mga driver at conductor ng mga PUVs natin all over the country, mag-report lang po kayo either kay Sir Ben o diretso niyo po sa DOTR, sa LTFRB, o mabuti na sa DOTR diretso, para po ma-action na natin kagad at po ma-compel natin yung mga kooperatiba na ibigay yung share ng mga driver at conductor.
Ayun. With that, Secretary Vince, thank you so much, Secretary Vince.
Opo. Maraming salamat po, Sir Ben, sa serbisyo niyo sa bayan. Thank you very much po.
All right.
God bless po sa inyo.
Okay. Ganun din po sa inyo. O, alam niyo na ngayon. Sabihin niyo kung ano narinig ninyo. Kasi ilalabas na, nagsalita na. O, sige, ikaw.
Opo, kaya po kami pumunta rito kasi.
Si Rose, si Rose. Kausapin mo si Rose.
Ma'am, Ma'am Joanne, malinaw na po sa lahat na yung fuel subsidy ay para sa amin, hindi yung panggastos sa Christmas party o pang savings.
Mary Rose.
Kaya sana po ibigay nyo rin yung para sa amin lahat. Ang driver at konduktor na makikinabang sa ayuda ng gobyerno, hindi po para sa co-op yan.
Para po sa pamunuan po ng MJUTS po, ay kami po naman po ay alam niyo naman po yung aming trabaho bilang konduktor at mga driver po. Hindi po madali ang aming trabaho sa daan. Nakikibaka po kami sa mga sasakyan kahit sa anong. Hindi po namin alam kung anong nang mangyayari sa amin. So sana po ang pakikiusap ko lang po sa inyo is maibigay niyo po yung nararapat na para sa amin po. Yun lang naman po ay hiling namin.
Okay. Bigyan natin pagkakataon si Mary Rose Tugade. Nasa linya ng telepono nakikinig sa atin, Secretary ng Marikina Jeepney Operators Transport Service Cooperative. Magandang umaga sa iyo, Mary Rose Tugade. Narinig niyo ho ba yung pahayag ni Secretary Tugade?
Yes sir, narinig po lahat po, clear po lahat bago po tayo nagkaroon ng pag-uusap po ngayon, sir.
Secretary Vince?
Nagkaroon na po kami ng action dyan after po na pag-uusap natin noong July 16, kung matatandaan po natin yon.
Tama.
Nagawa na po namin ng resolution po yan na ang fuel subsidy ay ibabahagi po, ipapamahagi sa mga driver and PAW po. Ito ay paghahatian ng operator at kawani, ang kabuang kalahati ng share ay papamahagi sa lahat ng driver at PAW. Pantay-pantay po ito ayon sa bilang ng mga driver at PAW po namin. Pagdating naman po sa kiniklaim po nila about sa benefits ng SSS, mababanggit ko na rin po ito. Ito po ay naka-coordinate na po kami sa SSS, babayaran po kung ano man po yung kailangang i-remit ni Co-op sa mga benefits po nila, backward, retro hanggang current po.
Okay.
Ngayon po sir, lilinawin ko lang po yung kanilang sa status po ng ating ano, dahil hindi na po sila nagpapakita, nagre-report po sa co-op. Nagpadala po kami ng letter po sa kanila for subject po is for written explanation kung bakit hindi na po sila nagpupunta sa opisina, nagre-report po. Open naman po ang opisina po namin kung ano mga
Okay, ma'am, sandali lang po ma'am, ano? Siguro kaya hindi sila nagre-report dahil may issue noon na hindi na-resolve. Ngayon mukhang naayos na. Baka naman pwede na kayong bumalik uli at para makapagtrabaho kung gusto nyo uling maging kabahagi at kawani ng sinasabing Marikina Jeepney Operators Transport Services Cooperative.
Kung pipirma po kami doon, parang bagong empleyado lang nila kami doon, samantalang 3 taon na kami mahigit. Ngayon lang po nila kami papipirmahin ng kasunduan na gano'n na tungkol daw sa boundary, sa short boundary.
Okay, anong ibig sabihin ng short boundary? Kapag kinapos ka, may utang ka.
Opo.
Mataas ba masyadong boundary?
3,000 po. Tapos yung 200 dapat yung pang-benefits namin.
Yung gasolina, magkano gasolina?
Gasolina po sa ngayon. Bukod pa po yung gasolina.
So iba pa yung gasolina. Magkano pag papagasolina kayo ng jeep?
Opo.
Magkano?
Pag 6 na biyahe po, pumapatak ng 2928.
Parang 6,000 mahigit. Parang 6,000 ang lalabas na babayaran ninyo sa isang araw pag pinatakbo yung jeep.
Opo. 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 Opo.
Nasabi niyo ba sa kanila?
Hindi na po namin nasabi kasi wala naman pong umaharap sa amin sa umaga.
Well, kung hindi niya sasabi sa kanila, ibig sabihin, wala na kayong interest, wala na kayong balak bumalik.
Operation manager lang po namin ang nasabihan namin.
Mahirap bang kahilingan nila doon sa kasunduan na yan? Mahirap ba? Oh, yes, mahirap.
Mahirap po.
Bakit?
Kasi po pag ang driver biglang nagkasakit, nagka-emergency, sabihin nila charge.
O di,
Pag may sakit yung driver, sa charge nila.
okay. Pwede ba, pag nagka-emergency, nagkasakit yung driver, nagbibigay pa ng medical certificate na galing sa doktor? Ang problema, walang mapakitang doctor certificate. Paano maniniwala ngayon? Kasi kung sasabihin nyo, ganito, hindi ako makapasok, eh, kawawa rin din yung operator, kawawa yung kooperatiba, nakatenga yung sasakyan na binabayaran din nila. Kaya mag-usap kayo. Hindi lahat nakagustuhan ninyo, tama kayo. Ang lahat ng bagay, pinag-uusapan, nakaupo, nakikinig sa bawat punto na gustong sabihin para magkaayos kayo. Walang kontrahan. Kasi kung walang mamamagitan, hindi kayo magkakasundo. Ganito na lang, mag-usap na kayo.
Galing sure.
Hindi na ako makikialam.
Opo.
Internal yan. Mary Rose, nandiyan ka ba ba?
Nandito pa po ako.
Okay, sabi ko, usap na lang kayo, Mary Rose, para medyo pagdating sa bagay na yan, eh, kaya nga kayo kooperatiba para mag-usap-usap, di ba? Lahat ng bagay sa mundong ito nakukuha sa magandang pausapan. At lahat ng pag-uusap nakukuha sa upuan, hindi tayuan pagkatapos duruhan, turuan.
At dyan tayo nagtatapos sa ating programa ngayon. Lahat ng reklamo, sumbong at hinaing, pinakikinggan na maigi, sinusuri, iniimbestigahan at inaaksyonan dito sa mas pinalawak at mas pinalakas na ipaBITAGmo Help Desk.